Mga kakokak, andito ako ngayon sa labas ng bahay namin. So I'm waiting for my friend here, no, to pick me up, no? Eh, pupunta kami ng Cadiz City. Woo! Mamaya puntahan natin mga kakokak ang sikat na uga, pulad o toyo in Tagalog dito sa Cadiz City. At syempre, yung Bacolod is City of Smile, siguro yung Cadiz is City of Smell. <laughs> Galing ka ng Bacolod, kahit naka-blindfold ka, buksan mo lang yung bintana ng sasakyan. Naku, alam mo na, Cadiz ka na kasi amoy pa lang, ulam na. <laughs> At alamin po natin kung anong kaguluhang meron sa gasoline station na to. Kaya huwag kayong alis, pasok intro. All the way from Bacolod City, it takes uh, sixty-three kilometers, no, in going to Cadiz City. It takes one and a half to two hours travel, no, depende sa kung anong sasakyan mo. Pero kung lalakarin, ay nako, for sure, matatagalan ka din. <laughs> So along the way to Cadiz City, mga kakokak, madaanan natin ang Municipality of Manapla. At may sikat sila na Puto Manapla. Nako, ito po yon, no, mga kakokak, napakasarap na puto, no? fifty pesos each po yan, no? Pero as in, sobrang sarap. Believe me guys, promise! Heto na tayo mga kakokak, nasa Cadiz na po tayo at ito yung first stop muna natin, ha? Seaside Chill. Okay, so ari na kami dito subong sa Seaside Chill. Kag syempre, hindi mabangbang akon mga upod subong.
Kita man ang mga ano?
<clears throat> Kontraktor kag
<laughs>
protractor. Grabe. Ari kami sa Seaside. Okay, sige. Grabe mga guest ko subong sa vlog ko, hindi ma-asi-asi oh.
Mano ko naman.
Actually do capital Uga City ni, no? Cadiz, no? Kagdamo sila sa mga uga, no?
Baling kapital mo lang dire ah, plastic lang gid.
No, kapital mo plastic kag ilong nga wala na swab test. <laughs>
Lakas ng loob.
Di Seaside. Yeah, ari na kita diri subong.
Hindi pwede magtambay. Hindi ba pwede ka order?
Ha? No mas, no no entry.
Amo rin namin sa seaside wala kay lapit sa
Bagay mas namin may gani pero kay for sure may amo man na sila Japon, mga crab bala. Di ba? Kaya atong dito do mas namin ni nature
Ang namin yung seaside diri Nel kay kilid sa dagat.
Oh, dan dito sa inyo wagad ano?
Yung seaside sa amon to layo sa dagat mo.
Mm. Naku, nagjo-joke ka pala, Boss Ace. Hindi namin napansin.
Mamang.
So mga kakokak, ari na kami subong sa seaside. Okay, sige. Sa mga tropa na mo na radio. Si Ace.
Province wise.
<laughs> So mga kakokak, kag mga ano radio.
Di malupat lumahak man ta.
Sige.
Malumpat lang.
Limahan namon mga kakokak kung malumpiga kami o megda.
Hello, dali.
Okay, sige. <laughs>
<laughs> Di, ari kami di subong sa ano ni, Panawag.
Sa din kita subong, madam?
Sa chill and ano kuno ni, chill and seafood.
Sa chill and oh, chill.
Chill chill ta di.
Okay, sige. <laughs> Chill and seafood.
Chill kita with the, ano?
Kung magsuktanay sila karon, ma-chill lang tayo Japon niya. Chill bala, chill.
<laughs> Atong duwa may chill.
Okay, sige. So mga finance committee na mo na to galing duwa ho. Mga manugkaon lang kami di.
Ini ang mga eater ari.
Naka, naka-blind item ko, no?
Do
Oh, sige, mga blind items din.
do ka mahal
Pili lang kamo ko no.
Naka-blind item.
Search number one. <laughs> Search number two. Search number three.
Nakaline up ba?
Asa lang ta sa three. <laughs> Asa lang ta sa three. <laughs> So, amo ni mga tropa namon dati dire sa Jetty wa.
dali lang one cup one.
Duway ko di kabalo kung mauna ko to dito ko do ato tong finance committee or dire sa Manuggaon ho. <laughs> Di nang sundan ko.
Pwede ito dami.
Dito kami sa Seaside and Chill. Okay, sige. So, so amo ni nga bagal nila malumpiga at your own risk. Galing ang lumpiga sinigali, no? Okay, so mga kakokaps, welcome. Ari kita diri subong sa Seaside and Chill. So, ang ginapabugal nila subong uh, trono sa ano, trono ni Tridon, no? <laughs> So, explore na to, no? Ang trono ni Tridon, no? Kasi life-threatening mo <laughs> trono ni Tridon, no? So, makita natin ang trono. Sa first steps pa lang, kadamo ka ma-encounter ng mga challenges, no? Encounter. So, yes, no, <laughs> yes, no. Okay, sige. So, ari ko diri subong. Mabalaan, tani karon kung mabalik, kung madagdag, ha? Pwede rin pa ni siya. Anyway, insured naman ako. Kuno na akong kilatabo. Sige, pwede lang na siya. Ah, pwede man ah. Okay man siya. Okay, salamat. So, madam, salamat. Welcome. Smart School Alert. Sige, thank you. Ah. Pwede man siya, no? Kasi di, siyempre, depende sa size mo siguro. Sige, madam, mga salamat. Hello.
Ano
Mapuli na ta. Puli na ta.
Okay, siling. Hello. Hello, Froggy.
Hello, Froggy.
Hello, Froggy de Pogi.
Hello, Froggy. Pogi.
<laughs> Bye.
Bye.
Sa ano?
Adi pa,
Iwa ito siya bala katulog.
May ara ka na tissue, tita.
Calamaris. Oh, calamaris.
Dali kayo makuha di buttered shrimp.
Oh, buttered, ano niya?
Ano yung sinigang?
Buttered white. <laughs> Buttered shrimp.
Ay, hindi kami na iya. Buttered shrimp.
Sinigang.
Hindi kami na iya.
Okay,
Sinigang.
Hindi na yan, no?
ito ng rice, no? Actually, isa-isa lang na diamon.
Hindi na yan sa vocabulary ko.
Ang lima nga bilin kay Ace na.
Wala na iya. Hindi niya pwede sa amin niya.
Area, bangros. Ano na ba?
Ba, si siguro ni kundi ni kulang.
Fried. And sisig.
Shrimp sisig.
Sige.
Shrimp sisig.
Shrimp sisig.
Why, edit mo?
So, welcome mga kakokak. So, ready na kami for lunch, no? Kompleto, may vlogger. Ang babae na to sinang Joe, TikToker na.
Kuha kamo, kuha na kamo sa inyo ah.
So, ari scammer. <laughs>
Ikaw ba hindi mo yung scammer? Ikaw ba hindi mo yung scammer? Kompleto to.
Oh, kompleto. Sige ah. Mayo ah. So, makaon kami anay ah. Mayo man ang vlog-vlog, pero namin kijang kaon, no? Mga kakokak.
Gusto mag-ano ka?
Yung iba natakot kay Agi, pero why sila ginakulbaan sa tsura? <laughs> Tsura ng migo ko. <laughs> B F F! Mga plastic-plastic.
Plastic boy, ah, mo subscribe ko sa imo.
So mga kakokak, mangita kami subong sang kay syempre, sang uga, no? Tapos, oh, tapos na, busog na, busog na.
Na kami kaon.
So, walking-walking lang kami anay, no? Kaya para at least makales kami sa uga, no? Kaya kung magsalakyan kami, basi mahal man ang sukot, no? Dire na diyo, ginabulad pa nila. So, ari di si bang ugahan, mga beauty, balas ng mga ugahan.
Sa uga. Beauty sa uga.
<laughs> Beauty nga fresh na fresh pang <laughs>
Sa mga beauty, sa mga ugana. Sa mga ugana.
Fresh pang uga.
fresh pang uga, kaging lang.
Lagi.
<laughs>
Oh. Hindi lang sa part mo.
Ito dire. Landong kami kapangita kami sa pinakabaratong uga. <laughs>
Tabaga ka tubang. Oh.
So, muning ugahan nila guys, mga kakoka.
Iga-vlog kami.
Oh, di man nag-vlog man di na mga project nila sa ilang ano.
Oo, ga-vlog kami kay vlogger man kami, oh.
Hindi.
Araw namit na to, oh.
Ah, imo na din ay ano.
Yes, sir.
Vlogger ko na yato gina-vlog tiring mo. Sino ngalan mo din si Christina Cordova.
Christina Cordova.
Ba ti Cordova man ko?
Pila ninyo, ano to siya?
Eh, baklin ako di uga.
<laughs> Nangilala pa ko, no? Wala na problema. May, oh, may ayo man, may may ayo man, may libre, no? <laughs>
Ang paaman.
Sige.
O tubang, tubang ano yung mabakal sa
So, ano pa?
Gakaon na ka muna iya.
uga.
Pa.
Sige.
O tubang ano yan.
Oh, tulgang ato bang anayo. Okay, sige. Ay naku, pili na uga mapapicture pa.
Ari bakal.
Kagari subong mga customer nga mga bigatin, no? <clears throat>
Din to ganing sulay bagyo da.
Parinti pa naman kami abi pa yo, ah.
Oo, kay pamanan ko lang na.
Oh, pamanan pagid karon sige pamanan akon lang.
Kani
<laughs> Ari kami diri sa Ugahan sa parinti namo, no?
gani.
Cordoba man, no?
Ara yun ni.
So damo, no?
Para sulay bagyo ka gani ni gani.
Amo ni siya ang amo ni amo ni sila yung
Para sulay bagyo.
<clears throat>
ma'am iya kuan iya lawat iya naman ni ko.
Bibi.
Ba mo ang Bacolod City of Smile, ang Cadiz City of Smell, no?
Ila niyo?
<laughs>
May bagyo na ya ya bukog ba mara mama ya bukog.
Duwa gibi mo. Wala na ginayayo.
Mama wa tayo one fourth na yung
May senior diyo.
Hindi nga may table man, ha?
May senior diyo. Tama niya.
Doon ang paaman.
Ara, ara, pamanan ka mama.
Mama.
Paman. Ari siya.
Hindi nga may table man siya.
Sige na ano na.
Ang paman siya.
Yan, disable niyo, yatagin niyo.
Ano si
Disable niyo.
Ipakita ko gid nga I D ko yung Cordoba ko yan, ha? Oo, te, di ba?
Uy, taga, agi.
Oo na, te. Basta sabi mo yung gina-chichi ta ka, ha?
Cordoba.
Cordoba. <laughs>
Ang akon talaga
Ti, pabaklon ko gini sila sa imo pa rin, te, tanan. Promote pa gini mo channel. Sa cha- Ma'am, ma'am, ikaw ang, ikaw ning tagiya, dire.
Yes, sir.
Okay, so ano ning pangalan sing imong ano?
Christina Cordova.
Christina Cordova. Okay, pila ka nakatuig nga rin, dire?
Dugay na, sir.
Dugay na?
ten years na.
ten years. Ah, so at least malawig-lawig naman siya dire, no? So, kamusta man ang negosyo, anay mo dire?
Okay malang, sir, ah.
So, si Froggy di Pogi ni siya nang, ha?
Sa dason mabaligya kang manugang.
Oh, sige. So, i-promote na to, na. Please subscribe on my channel. <laughs> Yeah. Froggy di Pogi, ha? Duuga naman tsura ni Froggy. <laughs> Sige, I will promote your your business as well, ha?
Sir,
Kaya syempre, parente man Japon, ha?
Oh, eh, dala niyo
Okay, sir.
So,
Magkadto sila sa Cadiz, bakal
One
oh,
sila di kay uh,
four.
Ay, dali na.
Christina Cordova.
I-promote anay nga aton nga din sila mabakal sa gasolina.
oo. Kung may mga gasolina ka mo, gaano man kami dira si Jetti, opening man dira si Jetti, oo, ha?
Ay, inyo man na da, sir.
Oo, ha. Dito ka mo mapatugong, ha.
So dito man kamo may mga sa pambot nyo sa ano. Soon to open na sa Saturday, ha?
Ay,
So let's support each other na lang.
Wala sila kabalo sa presyo. Ano na na?
Ari, singkwenta.
Ay, singkwenta. Ay, singkwenta. Ay, singkwenta.
Mamay, may singkwenta, may singgit-singgit pa, no?
Girl, kada sa tugong may motor, kay may dis may ano bus. May promo bus. First one hundred. Sa Sabado kag sa
Ang
Sa G
Domingo.
mano man mga mga
T, ma'am.
Mga bre bag-o nga gasolinahan. Sa Tobang may wala pre may ara pang gatag lang giveaway.
City Mall.
Sa Tubang.
Oo, City Mall.
sa din ma'am sa sa G T.
Jetti.
Jetti, oh. Ato bang City Mall?
Ah, huwag sa may sa G T sa
Oo.
Pabakal ko
Ari guro, mabakal mo ko niyo ah.
Bali, ano imo?
Pangita lang kami.
Ara, one fifty.
Oo, tapos, ariata, kulan ko magluto kasi
Ari na.
Ano ni siya yan?
ni bason makatubig kadali, then prito para mahumok.
Ah, pero ano ni siya?
Fish tapa.
Ah, fish tapa. Okay, sige. So, bakal ako dire, may paaman lang amo niyo. Okay, sige.
Mm-hmm.
Gingkol baan ako? Gingkol baan ako pagbakal ko niyo.
one hundred sa one hundred man sa Domingo.
Tapos nabalik, may libre ako. Fish tapa, pero ang hamdi ko tapa. Sino ko alam sino nga tapa? Sigo, sigo. Sigo, alam may kaso ko nga tapa.
Kala Diyos ko na to ginoo.
Hindi, fish tapa, gali, oh. Sige, fish tapa.
Ari kami nga maskara ho.
Kagahod sa amon dire, no?
Ano na gani?
Pamani man siya.
Dali.
Oh, oh, gadali, gadali. Gadali. <laughs> Oh, paka na siya, paka. Oh, si Froggy ko, no? Oh, si Froggy ni.
Paaman, El.
Si Froggy, ha?
Pinapaman.
Grabe ka naman ni mo, ya.
Paaman ni Prince.
Ginapangatag na sila nagbakal ang paman.
Paaman.
Ang wala ay nagbakal, wala gid paman.
Bilang naglakat ng panyaga yung gutom kami.
Iladiga, seven, one hundred, bali one hundred, seventy lang.
Seven, seventy lang, ah. Kag may good news pa sa tanan ng mga Cadiznon. May bag-o nga bukas nga gas station diri lang sa atubang sang City Mall. Kaya ano pang ginahulat nyo? Magpatugong na, kaya mga tao nila malipayon nga magaserbisyo sa inyo. Bilis, galing, alisto! Ang Jetti bukas na para sa masa.